Okay guys, so ito yung test ride natin for Yamaha Aerox version 3. Alright.
Sa middle na lang, okay lang. Para pantay lang. Yan, that's it. Then move forward just a bit. Alright.
Good day mga paps! Sa wakas, dumating na ang pinakaabangan ng mga Aerox fans. Ito na ang bagong Yamaha Aerox version 3. At hindi lang isa, kundi dalawang klase. Ang standard version na panalo all around at ang SP version na mas agresibo, mas premium at mas maangas sa forma. Kung hanap mo ay forma, performance at yung tipong mapapalingon ng tao sa bawat kalsada, ito na yung scooter na may power, looks at legit na street presence. Sa video na to, pag-uusapan natin ang design, features, ride feel, at syempre, yung tanong ng lahat. Standard version ba or ang SP version ang sulit? Unang tingin pa lang sa bagong Aerox version 3, grabe ang presence, masculine, aggressive, parang sinasabi ng motor, makakahabol ka kaya sa akin, Oscar? Itong bagong Aerox lineup ay para talaga sa thrill seekers. Kung gusto mo ng scooter na mukhang pang motorsport, ito na yun. Sa harap, meron tayong bagong Raptor face design, may maangas na daytime running lights. Sa likod naman, ang taillight niya kagaya na rin sa Sniper 155 at Yamaha R1. May bagong winglet style front features, mas pinahaba para sa aerodynamic edge. Ang SP version meron TFT display with 3 modes, RPM visualizer, lap timer, at info mode. Smart key system, meron. USB Type-C charging, meron din. At kahit nakabulsa ang phone mo, may turn-by-turn navigation ka na rin. Pareho silang may 155cc, 4-stroke, 4-valve, liquid-cooled, blue core engine na may VVA. Pero sa SP version, may nadagdag sa kanyang technology, kagaya ng YECVT o yung Yamaha Electronic Continuous Variable Transmission. Mayroon 3-level downshift control, low, medium, high, para sa dynamic throttle at cornering response. May dual ride modes din, sports mode kung gusto mong humataw, at touring mode naman para sa chill ride. Pagdating sa kanyang performance, ang hatak ay mas refined at mas sharp na. Yung throttle, mas responsive na, parang game na game siya kahit sa anong kalsada.
Parehong may rear disc brake si SP version at standard version. Pero si SP version lang ang may rear sub-tank suspension. Dagdag forma, dagdag race-inspired feel. Front forks, mas malaki na dahil ngayon 30 mm na ito mula sa 26 mm before. Mas solid sa cornering, mas confident sa liko, at hindi lang yan. Sa SP version, may single channel ABS, may traction control system, at meron ding emergency stop signal. Iilaw ang signal lights para safe ka kahit bigla ang preno. So may safety plus visibility. Na-test ride ko si Aerox version 3 standard at ang masasabi ko, mas agresibo na ang acceleration. Konting twist lang ng throttle, ramdam agad ang hatak. Yung cornering, grabe, parang ang gaan. Confident kahit tight curves. Lalo na siguro kung SP version ang sinubukan natin dahil mas advanced ang safety and control features niya. Plus, may sports mode at TCS pa. So, kampante ka kahit basa ang daan. Comfort-wise, sporty ang feel, pero hindi matagtag. Yung upuan, medyo mataas pero Pinoy-friendly pa rin. Ang height ko is 5'7", konti lang ang angat ng paa ko. Pareho silang may 5.5 liter fuel tank capacity, pero dahil may start-stop system si Aerox SP, kaya niyang umabot ng up to 45 km per liter. Tipid sa gas kahit na may malakas na makina. Sa kulay naman, ang standard version ay available sa tatlong kulay, ang Race Blue, Blaze Blue, at Yamaha Black. Pero ang SP version, isang kulay lang, ang matte blue na sobrang linis at premium tingnan. Pagdating sa presyo mga paps, ang standard version ay nagkakahalaga ng 125,900 pesos. Samantala ang SP version ay 163,900 pesos. So tumataginting na may 38,000 pesos na difference. Pero kung tech, looks at performance ang habol mo, sulit na ang SP version. So ito mga paps, ang quick comparison ng standard at SP version. So mga paps, kung hanap mo ay may solid na hatak, premium technology, formang hindi mo makukuha sa kahit anong scooter, Aerox SP na ang sagot. Pero kung gusto mo pa rin makatipid at panalo pa rin sa looks at ride feel, okay na okay rin ang standard version. Ang tanong, ikaw, alin ang mas pipiliin mo? Comment mo sa baba!
Ako nga pala si MotoPaps, kung nagustuhan mo ang review na ito, don't forget to hit that like button. Kung hindi naman, click mo lang ang dislike button ng dalawang beses. <laughs> Share mo na rin sa tropa mong rider na nagbabalak kumuha ng bagong Aerox. At kung gusto mo ng ganitong klaseng content, click mo lang ang subscribe button at notification bell para ma-notify ka pag may mga bago tayong upload na video. Ito nga pala ang full video ng test ride namin dito sa bagong Yamaha Aerox version 3. Ginanap ito dito sa Clark International Speedway. So sa sobrang sarap gamitin nitong bagong Yamaha Aerox version 3, may mga kasamahan ako na hindi napigilang ihataw talaga. Mamaya makikita nyo kung gaano kalakas ang SP version. So disclaimer lang, hindi tayo professional rider, pero yung mga kasamahan ko dito, talagang lumalaban sila sa karera. Mga professional rider sila. Mamaya makikita nyo kung gaano sila kalakas. Overtake silang apat sa akin and may isa pang overtake is si Tanmoto. Isa rin sa mga mamaw na kasama natin dito sa test ride. So yung nasa una natin, siya yung marshal. So nagkakaroon tayong track familiarization muna dito. Then mamaya, bibitaw na siya. Pababayaan na kaming umikot dito sa racetrack.
Sa puntong ito, hinayaan na kami ng marshal na umikot sa racetrack. At dito nyo na makikita kung gaano kabilis yung mga pro rider na kasama natin. Sa part na to, naririnig ko na yung dalawang motor na nasa likod ko. Yung nauna, yan yung SP version, then sinundan ng standard version. Kung mapapansin nyo, kayang-kaya pa rin sumabay ng standard version sa SP version. Then sa puntong ito, naririnig ko rin na may motor ulit sa likod ko. At ito yung dalawang pro rider din na naka-standard version. Talagang grabe, ang bibilis talaga nila.
At dito, nararamdaman ko na si Tan Moto na overtake sa atin dahil nababagalan sa atin. <laughs> At ito na yung final turn. So dito pinatigil na kami ng marshal. At dito nagtatapos yung aming test ride dito sa bagong Yamaha Aerox version 3. So masasabi ko talaga napaka-solid niyang gamitin. Kaya nagpapasalamat ako sa Yamaha Motor Philippines dahil sa tayo sa naimbitahan nila para unang sumubok o mag-test ride nitong bagong-bagong Yamaha Aerox version 3. At kasama rin natin dito sa event na to o exclusive event na to ang pinakamalaking grupo o community ng mga Aerox user, ang Aerox Club Philippines. Ngayon, pabalik na kami ng starting point para sa next batch na susubok nitong bagong Aerox version 3. Kung umabot ka sa puntong ito na pinapanood pa rin ang aking video, maraming maraming salamat sa iyo. So hanggang dito lang mga paps. Stay safe always, ride safe, a peace.
Diretso mo doon, sir. Diretso mo muna doon, sir. Para makapasok kayo. Okay na?